Senator Kiko Pangilinan, di ba? Na fifteen times fifteen kasi fifteen percent. That's two point two five billion. I discovered in that document, aside from S M B, meron pang S M B batch one, I think eighteen, eighteen point five uh, billion. Then, then there's another S M B batch two. Basta ang total, twenty-five point five billion. He's not even a legislator, Mister President. And many more. Nakalagay, House leadership, one hundred forty-three point five billion. Of course, we also learned from the hearings na sa N E P pa lang, pag napasok, may ten percent eh. And that's new to us because hindi natin alam to eh. Nalaman lang natin to sa mga hearings eh. Now, one hundred forty-three point five billion. Mag-advance ng ten percent. Magkano nawala sa kaban ng bayan? fourteen point three five percent. Right off. Nanggagaling sa mga contractors. So why would the contractors advance that much kung hindi sila siguradong sila yung mangungontrata? It sucks, Mister President, to think na ito yung nangyayari.
Mister President, if I may, um, uh, this might not be uh, related to the budget, uh, but since na pag-uusapan na rin po itong issue, uh, paano po, and, and if uh, with the permission of Senator Lacson, uh, at base ho sa inyong uh, kwento ho, sa inyong salaysay, si Usec Trygve at si uh, ang P L L O dati, si Adrian Bersamin, eh, nakapag-insert po ng eighty-one billion in the BICAM.
Yes, Mister President.
Paano po itong dalawang tao na hindi naman po high level ang kanilang posisyon na kumbinsi ho ang mga mambabatas na mag-insert ng eighty-one billion pesos po sa BICAM?
Perception, Mister President. Sinong hindi maniniwala kapag Bersamin ang nagsabi na utos ni Presidente na mag-insert kayo? Now, regarding the items, may tulong po yung D P W H. I would assume Undersecretary Cabral because siya naman talaga yung nagpe-prepare ng list. Siya yung nagko-consolidate to find out baka, baka merong redundancy, merong mga hindi viable, merong repeat uh, projects. Siya, siya lahat yan eh. So ito yung conspiracy, Secretary Bonoan, no? As far as D P W H. Ano? So ang yung naiiwan ng, uh, kasi eighty-one, so meron pang uh, tayong ina-account na twenty-nine billion.
Iba't ibang agencies na raw yon.
nineteen.
Probably other departments, other agencies.
nineteen. Kung eighty-one.
Kahit na ho, uh, set
nineteen. Kung eighty-one, nineteen.
nineteen, nineteen.
nineteen, nineteen, nineteen.
nineteen, nineteen.
Yeah, nineteen billion. Sorry.
Sa pagkaalam ko ho sa mga ganitong proseso, marami mo hong nagbabantay. Andiyan po yung House, andiyan yung Senate, andiyan yung D B M. Uh, at eighty-one billion at BICAM ho, napakalaking one hundred billion.
one hundred billion, Mister President. Yung eighty-one, sa D P W H lang yon.
Correct. Yung ha- one hundred billion at BICAM, napakalaking movement po ang ang ah, mangyayari. Bakit ho hindi na ah, na uh, i-report ho to?
Mister President, that's why I laud your effort na maging transparent hanggang BICAM. Nang gagawin natin ngayon, wala nang alien uh, items na papasok uh, outside of the House version and the Senate version. And that's a very good uh, way uh, forward, moving forward, na talagang hindi lang magiging uh, simple, transparent, hindi na po pwede yung dalawang tao na lamang, tatlong tao, apat na tao ang nag-uusap sa BICAM. Now, you ask me, how could uh, it have happened? Eh, nag-uusap, ilan lang eh. Bakit hindi pwede mangyari? Siningit yung one hundred. Pinaratify. Alam naman po natin, pag nag-ratify tayo, or even the members of the BICAM, sa Senate lang, di ba? Sa kapal noong ating pinipirmahan, page by page or every page, magiging kontrabida ka pag inuwi mo pa yung pinapapirmahan sa atin. Mahihiya ka kasi ikaw ang hinihintay. Without reading, we would sign. But times are different now, Mister President, and we fully trust you because of, you know, what you have done so far. Lahat kami naniniwala na pag pinapirmahan mo sa amin yung, yung uh, BICAM report, assuming na member ako ng Bicameral Conference uh, Committee ng uh, Senate panel, and even the, uh, the uh, BICAM report for ratification, ako with you there, I will sign it without reading. But the point is, Mister President, first, ang gusto ko lang i-emphasize, i-reiterate, wala pong kinalaman ang Pangulo at wala siyang natanggap na twenty-five billion at wala ring delivery si Zaldy Co. Imposible, sabi nga ni Bernardo, imposible siya mag-deliver ng twenty-five percent kasi ako yung nag-handle, ako nag-deliver ng eight billion. Saan kukuha ng twenty-five billion si Zaldy Co? Eh yung eighty-one billion. By the way, yung, uh, yung twenty-nine Yung twenty-nine uh, billion na, sina, na kasi eighty-one eh, minus fifty-two, hindi ba? Yun daw, ang nag-asikaso rin noon, si Trygve Olaivar, along with Secretary Bonoan and the others, rumekta na sa mga contractor, rumekta na sa mga R D, rumekta na sa mga D E. Hindi na niya napakialaman. Ang nahandle niya lang daw, fifty-two billion pesos worth of projects ng D P W H. Kasi the rest, nineteen other agencies. Out of the eighty-one, yung remainder, Olaivar again, along with Bonoan, hindi dumaan sa kanya. That's how the syndicate worked, uh, Mister President.
Mister President, uh, kino-confirm ko, hindi ho kami nag-usap ni Senator Lacson, but uh, review ko ho yung mga projects at ganun rin po nakita namin na about one point one five, uh, one billion one hundred fifty uh, ang uh, na veto po ng uh, Pangulo.
one hundred fifty. Yeah.
So yun rin po yung aking nasa isipan, kung ito po ay manggagaling sa kanya, bakit naman niya i-veto to? Uh, at nakita rin ho namin yung mga, may tinignan rin ho, yung mga list of uh, contractors ho doon, kasi in-identify ho yung mga contractors. Marami ho sa contractors ay kasali rin po doon sa mga maanumalyang uh, flood control. Uh, nakita ho namin na andyan po sila Alpha and Omega General Contractor, ito po yung Discaya. Si uh, Wawao Builders, nandyan rin po. Uh, si Legacy Construction na pinakita, uh, na pinatawag natin dito, Q M Builders. So ang ibig sabihin nitong mga contractors na nakita natin sa flood control, present rin dito sa uh, eighty-one billion worth of projects. So, uh, well, thank you, uh, Senator Lacson, uh, for your um, uh, very uh, eagle-eyed uh, analysis on this matter. At uh, yan rin po yung aming pag-iingatan moving forward, lalo na pagdating sa BICAM. And I've mentioned this many times na hindi na ho tayo papayag doon sa mga alien na projects, meaning projects na wala po sa original proposal at bigla nilang papasok sa BICAM. I, I mentioned this many times dahil uh, unang-una, hindi ho na pag-usapan yan at pangalawa, uh, masisira po yung buong budget process.
And then live stream. The BICAM, the BICAM, whether big or small, will be live stream.
Yes, mi-
There will be no more small BICAM. It will be live stream, no, this budget. So Irene will no longer cry.
And, and I hope this, uh, you know, what, and I hope, Mister President, <laughs> what uh, Senator Gatchalian has started can be sustained sana.
Ay, alam niyang alam ko.
Not only in the twenty twenty-six uh, uh, budget, sana all the way na kasi this is a painful lesson para sa atin lahat, Mister President.